Hello mga Kaposhyu, samahan niyo ako sa fiesta sa Maragondon, Cavite!
Tumabi ka dyan, baka maano ka ni ate.
Go! Tabi daw!
Dito ka, dito ka, dito ka.
<laughs> Oo.
Dream fulfilled. Ang ganda nila tingnan eh. Ayan, ayan, ayan.
Ayan, nakasmile pa, naka-project.
Hiramin mo yung ano, hiramin mo yung bato.
Oh. <laughs> Pangarap ko yan eh. Maging majorette. <laughs> Ay, with projection! <laughs> Oh, pak. Oh, di ba?
Ikaw naman po.
Nangyari.
Bigyan ng payong yan.
Nakasmile sila. <laughs>
May hawak ka pang baboy. At ako po siya. Rolling na. Posh.
Nagbabago pala.